Tulog dito sa karsada, guys. So, sobrang init pa naman, kawawa naman siya. Mamaya-maya, pag makadaan kami, makabili kami ng saging, bibigyan natin siya. Kawawa siya, guys. So, hindi ko alam kung lasing siya o ano. Sobrang init, guys. Tulog na tulog siya dito. Nadaanan namin kanina. Kawawa naman si Manong. Kung may makita kami saging na nagbebenta, bigyan na lang natin siya, no, guys? Ayan. Sana maging ano siya. Magising siya, maramdaman niya yung init kasi kawawang kawawa siya. Hindi naman natin malapitan, baka hindi natin alam ang sitwasyon ng tao na mamaya bigla na naman manakit. Nadaanan natin yung pulubi, dahil mura yung saging, ito lang yung nakuha natin. Pero at least meron tayong maibigay, may naitulong tayo. Wala naman akong budget, di ba, guys? Yung nakita ko kanina na tao, ayun, nakaupo siya doon, ayun, ayun, ayun. Ayun, nakaupo siya doon. Bigyan natin ng saging, guys, sa tingin. Ayan. Manong, sa'yo na lang po. Ayan, ayan si Manong. Kawawa. Kainin natin, mga idol. Kawawa naman si Manong, di ba? Ayan. Sige guys, kita-kita. Kanina, ngayon, ito na siya. Lalakad na si Manong. Ayan. Paalis na yata siya. Hindi ko alam saan siya pupunta. Ayan, sana mag-ingat ka, Manong. Palakas ka. Yun lang, guys. Ingat din kayong lahat.